Good morning mga kabubuyog, nandito tayo sa Tiaong Guiguinto. Pupunta tayo sa Bypass Road. Kung natatanaw nyo, may kalayuan pa. Nandyan ang bagong bukas na flyover ng Tiaong. Pero ang itinerary natin ngayon, pupunta tayo doon sa pinakadulo ng Bypass Road, nitong Plaridel Bypass Road. Titingnan natin kung anong progress doon kasi nung nakaraang punta natin doon, eh meron palang tinatayong parang tulay. Aalamin natin kung ano na nga bang mga nangyari doon. So samahan nyo kami mga kabubuyog. Biyahe tayo doon sa dulo ng Plaridel Bypass Road. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa dulo ng Bypass Road. Pag kumaliwa dyan, yan yung pinakadulo. Ito naman, kakanan tayo. Ito kasi yung bagong bukas. Dati na pala. Nga lang, napuntahan na natin ito dati. Nga lang, hindi pa siya malapad. Ang kalsada pa lang nun, parang 2 lanes pa lang. Pero titingnan natin kung ano makikita dito. So biyahe lang. Yan. Approaching na tayo ng may tulay. Ito pa rin yung issue dati na merong gutter sa gitna. Kung mapapansin nyo, yung kulay puti na gutter. Medyo delikado kasi sana naglagay sila ng poste o kaya signage man lang na merong gutter dyan. Ewan ko kung may na-aksidente na dyan o ano. Sana lahat nakakaalam. So anyways, eto na. Approaching na tayo ng ito yung single 2 lanes na kalsada. Titingnan natin kung nilapara na ba or nadagdagan na ba. Ito yung binibila ng palay, yan yung dating sinisimento. Sa gawi doon, wala, putol pa rin. So, biyahe pa tayo, biyahe.
Yan mga kabubuyog, approaching na tayo ng dulo ng bypass road dito sa may San Ildefonso yata. So ito yung hindi ko na matandaan ko ng pangalan ng barangay. So dyan kakanan para makapunta dun sa kabila, sa kabilang kalsada na dapat dugtong to. Nga lang ngayon putol siya. Yan ang sitwasyon dito. Nga lang ayun oh, ang dami ng concrete beam. So lalagyan nga talaga ng tulay. Gagawi tayo dun kung anong meron. Mukhang pinahihinto na. So hanggang dito na lang siguro. Pero may mga sasakyan to, no? Tignan natin. Medyo nag-slow moving tayo kasi maraming sasakyan tsaka merong nanghihingi ng piso-piso. <laughs> Ito yung concrete beam. Usually, ginagamit yan sa paggawa ng tulay. Hindi ko sure kung tulay nga ba talaga yung ginagawa. Ang dami na. Nung nakaraan kasi puro bakal lang yan. Titingnan natin kung anong sitwasyon dito. <laughs> Rough road na. Oh, pero kaya ng 4 wheels. Kaya natin yan. Sunod lang tayo dito. 4x4 sila. Yun lang ang mahirap pagka 2 wheels kasi tutukod ka eh. Pagka bumagal talaga. Kailangan natin medyo mabilis-bilis ng konti. <clears throat> Kahit rough road. Alamin natin kung saan nga ba yung anong tagpos nito. Pero mukhang dun din. Unahan na natin to. Ayan. Oh, diba? Nagkaroon bigla ng daan dito. At tinatayuan nila ng mga poste. Overtake natin to. Rough road talaga. <laughs> Ang daming nakaimba. Walang gumagawa. Yun lang. Nawala yung crane. Nung nakaraan kasi meron yatang dalawang crane. Nga pala, ilalagay ko yung link nung huli natin itong pinuntahan. Hindi ko na rin kasi maalala kung anong date, anong exact date nga pala nung pinuntahan natin to. Pero ko alam, mga 2 months, 3 months na yata. Nagkaroon bigla ng kalsada dito na dati eh wala naman. Yun ang tagpos. Oh, rough road. Kaya naman.
Ang mahirap dito pagka umuulan, maputik kasi lupa siya. May halong mga bato-bato. Buti na lang araw pa ngayon. Yung kalsada doon, dito rin ang labas. O saan papunta ang Nueva Ecija? So pag kumaliwa pala, papuntang Nueva Ecija. Ito pala mga kabubuyog. So ito pala ang tagpos nito, MacArthur. Ito yung dapat na dudugtungan nung kalsada na yon sa bypass. Ito. Ayan. Ayan yung papuntang way, papuntang Cabanatuan naman. Oo, yan yun. Tapos may gasolinahan dito. Oh. So ito yung papuntang Nueva Ecija, Cabanatuan, ganyan. Yan mga kabubuyog, andito tayo sa Barangay Palapala pala to. Dadaanan natin ngayon yung, hindi ko alam, hindi ko sigurado kung ito yun, pero maraming pumapasok eh. Ito yung dating daan na dinadaanan ng mga tricycle, mga motor. Papasukin natin. Tingnan natin kung accessible pa siya. Kasi yung dinaanan natin, yun yung bagong daan. Ito naman yung luma. Siguro kaya binuksan yun kasi para makadaan yung mga dump truck, ganyan. Dito kasi medyo makitid. Siguro ang pwede lang dito, katulad yan, motor, four wheels, ganyan. Tingnan natin kung dun nga din ba yung tagpos nito. Sa ngayon, yung dulo ng bypass road, Plaridel Bypass Road, eh, wala nang gumagawa, walang crane, ganyan. And meron ako ang teorya. <laughs> Hindi ko sigurado kung tama ba ako o mali. Pa-comment na lang kung mali ba ako or tama. Kasi tingin ko pagka diniretso kasi yung kalsada, bukod dun sa dati kasi nung una ang sabi ko gagawa ng tulay. Mukhang sasagasaan niya yung kalsada. Ang plano siguro dyan is gawa ng flyover. Ilang kalsada rin yun? Dalawa. Dalawang kalsada yung hindi na magko-cross. Yun. Kung mali ako, pa-comment na lang mga kabubuyog kung sa mga nakakaalam dyan, lalo na yung merong idea kung ano nga ba yung itatayo dyan, flyover nga ba o tulay lang. Yan, nandito na tayo sa may manggahan and mukhang tama itong dinadaanan natin. And konti lang yung rough road, hindi katulad dun sa dinaanan natin nung una. Napakahaba ng rough road, tsaka malalalim. Ito konti lang. Mas maganda pa rin pala yung daan dito kaysa dun sa bago. So nandito na tayo. Pag ayun sa dulo, yan na yung ano, bypass road. Sa kanan, yan yung pinanggalingan natin kanina. Diniretso nga natin. Tinesting lang natin kung ano nga bang kalsada meron doon. Yung mga nagmumotor, yung alam yung daan na to, dito pinipiling dumaan kasi hindi ganun kalalalim yung lubak, yung mga rough road. So ayan, sila oh. Mga dito rin dumadaan yung mga tricycle, hindi hirap. Yan muna ang update natin dito sa dulo ng Plaridel Bypass Road mga kabubuyog. Nadaanan natin may bagong bukas na kalsada, although rough road pa siya, pero accessible siya sa mga dump truck, sa mga heavy equipments, ganyan. Hindi na nga naman sila dadaan sa ibang highway, doon na lang. So kung may panambak silang dala, doon na. Hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.